Two hours later.
Oh, go na. Oh, go po mo dito, dali. Ayusin natin. Dali, halika rito. Upo ka dito. Oh, bilis.
Si Kuya Balbal. Okay na. Oh.
<laughs> Okay na, sige na, dali na. <laughs> Bata. Oh, sige na, dali. Oh. Oh, ito muna. S I K A.
S E I K A.
Oh, basa.
K K K.
Ha?
K
<laughs> Hindi yan.
Ano ba yan? Sakit ng tuhod ko. Pinalo ko ng daddy ko.
Sino napalo sa'yo? Ate mo, <laughs> makulit ka kasi.
Ate!
Sino?
Daddy!
Ah, makulit ka kasi.
Dura, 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 que está dura, mano arriba porque tú te
Ay, ayos ka. Yan, para kita ka doon. Oh.
Tae. Keratin. Ano ba yan?
Hindi yan. Silka yan.
Bina, diba bina, ay, ba na ibi, eto, wag na yan, tapos na yan, tapos na yan.
Silka. Oh. Ano? Hindi pa tapos yan.
Hindi wala laman.
Wala laman sa wala namang laman yan. Tignan mo. Ano amoy?
Ay.
<laughs> Ano amoy? Sabon yan.
Eh,
Ah. Ano ulam mo?
tapos na ako eh.
Ano ulam mo? Oh, dali, dali lang. May, may, may tatanong ako sa'yo.
Siomai.
May tanong ako. Dali.
Wait lang.
Alaga, may tanong ako muna.
Wait lang ba? Wait lang.
Halika muna dito. May tanong ako.
Tago lagay mo sa taas.
Oh, halika, halika dito.
<laughs>
<laughs> Halika dito, may tanong ako dito sa'yo.
Ako dito.
Ha? O sige, dyan ka.
Aray ko.
Hmm, dito ka. Hmm.
Uh, malayo ah.
Hmm, ayan na.
Tae, kalabaw ito.
Ah, tali, may tanong muna ako.
Pero na ako.
Hindi, wait lang kay kasi ito yung gagawin kong ano. Ay, ito pala. Oh. O, kunwari, ito ang microphone natin. Dali na. Dali. Hmm. Hindi na, dali na.
Ay, bubuksan natin ba yan?
Hindi, hindi natin buksan.
Bubuksan natin.
Ah, hindi, kunwari ito na lang yung ano natin.
Ito na lang bubuksan.
Ah, may tatanong ako sa... Oh, diyan ka kasi, kasi may tatanong ako sa'yo.
Tatanong.
Ah.
Saan ka?
Kung si tatay, ilaw na, uh, kung si tatay haligi ng tahanan. Ano naman si nanay?
Naging mataba.
<laughs> Kabulgo ba?